Attorney Stephen David, ang abogado po ni Mayor Alice Guo. Good morning po, Attorney.
Good morning. <laughs> Good morning, Ted and D J Chacha. Ulit, ulit tayo, take two. <laughs>
Opo, opo. Salamat po ng marami. Uh, I hope hindi tayo maputol. Mukhang nagcha-choppy po ang ating signal. Attorney, kumusta po si uh, Mayor Alice ngayon?
Well, uh, uh, as of nung nakausap ko two or three days ago, eh, problematic siya. Hindi, hindi siya kagaya nung dati na masayahin. Ngayon, medyo talaga mukhang nararamdaman niya na yung mga bumabagsak ng mga bagyo sa kanya.
Nararamdam na po itong mga bumabagsak na bagyo sa kanya. Ano ho yan, uh, uh, Attorney?
Ah.
Dahil po talagang naiipit na po siya sa mga inihaharap pong ebidensya laban sa kanya?
Hindi naman. Kaya lang, sino ba naman na hindi ma-stress kung papailan ka ng mga kaso? Eh, wala naman sigurong tao na pinailan ng kaso na hindi na-stress o naiirita, di ba? Eh, ito, ang dami-daming kaso ang pinapile nila. Sa bagay, naasahan naman natin to. Pero bilang isang tao, eh, hindi mo na maalis na hindi ka ma- maapektuhan din sa mga ganyan.
Mm-hmm. Uh, attorney, kasi sabi nga ho ninyo, eh, stressful talaga yan kapag kinakasuhan ka. Lalo na po kung ang mga kaso eh mga gawa-gawa lang o nuisance lamang. Pero dito ho ngayon sa inilalabas sa komite nila Chairman uh, Hontiveros, eh ano ho masasabi niyo dito? Gawa-gawa lang po ito?
Uh, alam, it's premature para sabihan ko yan, ano. Uh, pero kasi kung talagang malakas naman ang ebidensya nila, pag hinarap naman nila yan sa husgado, eh, doon naman natin malalaman kung, kung talagang totoo yung mga allegations nila. Sa ngayon, publicity pa lang yan, eh, trial by publicity nangyayari sa mata ng, ng uh, social media, sa mata ng bayan, eh, guilty na talaga si, si Mayor.
Mm-mm.
Pero iba naman ang usapan kung uh, husgado na pinag-uusapan natin. Doon, doon talaga lalabas yung katotohanan.
Mm-mm. Opo.
Doon, doon, doon ako umaasa.
Opo, opo, opo. Kasi nga po, iba itong hearing sa Senado, no? Ah, Attorney, um, ano ho ang inyong masasabi na naman sa bago pong inilabas na dokumento kahapon na meron ho palang nakakuha ng N B I clearance about a few decades ago na parehong pang- pareho ng pangalan ng inyong kliyente, pati po kapanganakan?
Oo. Yun nga, sinabi nga nila yun sa Kong, uh, Senate kahapon. Pero kagaya rin ng sabi ko, kasi meron tayong proseso para ma-validate natin kung totoo yung mga dokumento na yun. Para yung tinatawag nating authenticity and due execution of the document, eh malalaman lang yan pag na-scrutinize natin yan sa judicial process.
Mm-mm.
Sa ngayon kasi, it's so premature to comment on things like that. Lalo na hindi ko naman nakita pa yung mga dokumento.
Mm-mm, mm-mm.
Diba? So, ma- hindi ko naman sinasabing fake yan, hindi ko rin sinasabing totoo yan. Pero nowadays, madali naman kasi maggawa ng mga documents. So, it's so premature on us to comment on that.
Opo.
Pero pagdating ng ng tamang panahon, pag hinarap nila yan sa, kung I, I presume, gagamitin nila yan sa korte, hindi lamang sa hindi lamang sa Senate, hindi lamang sa public media. I presume gagamitin nila yan sa court. So by that time, ma mababalidate natin yung kung totoo o hindi.
Mm. Opo. Opo, sige po. Pero ah, maliban po sa N B I clearance na ito, no, eh meron din pong ah, problema ang inyong kliyente sa kanyang birth certificate na meron na hong rekomendasyon na nanggagaling mismo sa P S A para sa Solgen, ano po, na magkaroon po ng quo warranto proceedings. Ano ho inyong take doon?
Well, una, dalawa. Una, ang yung mali-maling entry sa birth certificate, hindi naman iba yan eh. Sa totoo lang, meron na akong hinihiring ngayon sa R T C na male nga siya, female siya, pero nakalagay male. Tapos, may mga ganun.
<clears throat>
Iba yung pangalan ng tatay, iba yung pangalan ng ng uh, ibang birth birthday. Eh, nanay ko nga, eh, isang tao, eh, ilang taon na bago namin nalaman na iba pala yung birthday niya sa birth certificate. Yung asawa ko nga, iba pala ang pangalan niya sa totoong ano. Eh.
Mm-mm.
Ganun talaga. Pero ang ibig ko lang sabihin, kung, kung may mali doon sa birth certificate, kino-correct yan.
Okay.
O, kino-correct yan, may proseso tayo sa husgado dyan. Ang, ang point lang, kung, kung yan ang magiging basihan para tanggalan mo ng citizenship ang isang tao, parang unfair masyado yan.
Opo. Mm.
Kasi basta dami ng mga ni, nililitis natin sa husgado na mali-maling entrada sa birth certificate, hindi naman apektado yung citizenship ng isang petitioner.
Opo. Opo.
Oh.
Okay. Sige po. So kung sinasabi ho ninyo na hindi naman na, di ba, hindi naman nabago yung mga pagkakamali sa entry ng birth certificate, no? At uh, hindi makatarungan na tanggalan mo ng citizenship ang isang tao dahil lamang sa maling entry sa birth certificate, eh paano po itong mga mali? Mali ba ito na sinasabi po ng A M L C na yung pong bank applications ng inyong kliyente, iba-iba ang nanay. Iba-iba ho ang mga pangalan ng nanay niya. Meron pong Winnie Leal, Wenny Leal Lin, Wen, Wenny Lin Leal, opo, may Amelia Lim, opo, iba-iba po ang pangalan.
Oh.
Ano ho iyon? Mali lang po ng entry?
Hindi ko rin masasagot yan kasi unang-una, hindi pa naman namin na confront yung mga aligasyon na yan, yung mga dokumento na yan.
Mm-mm. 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 Mm-mm.
Kung kagaya ng una ko sinabi doon sa, sa N B I, kung gagamitin nila yan sa proper forum, edi magkakaroon kami ng pagkakataon na ma-scrutinize yung mga documents na yan.
Mm-mm. Mm-mm.
O, eh, malay mo, siya ba talaga yun? Hindi na, it's so premature.
Opo.
Eh. Hindi ko na sinasabing hindi, no? Hindi ko na sinasabing siya, pero as a lawyer, it's so premature to comment on something na hindi ko na papag-aralan, hindi ko nakikita.
Mm-mm. Opo.
Uh,
Mm-mm, mm-mm. Opo. Eh, paano po naman po yung passport po naman na iniharap din po ng Immigration Bureau? Ah, ito ho ba inyo na pong nasuri din na mukhang may pumasok po na oh, yung picture nga po'y kahawig ng inyong kliyente at Chinese citizen, pero ang tinutukoy po ng immigration, mukhang it's the same person as your client.
Eh yun na nga, mukha, sabi nila, de, ganun din yun. Kasi kung talagang siya yun, eh, eh, yun ang katotohanan, lalabas naman ang katotohanan.
Okay. Mm. <clears throat>
Pero sa ngayon, hindi ko sinasabing siya yun. Kasi una, hindi naman namin na ano pa yan, na-confront yung mga ganyan dokumento. Sa atin naman, kung ano yung totoo, de, we will, we will abide with that.
Mm.
Ang katotohanan naman talaga kailangan natin ilabas eh. Kaya lang, ang, ang sinasabi ko lang, sana mabigyan ng tamang proseso at saka mabigyan ng malinis na laban yung, yung tao para hindi naman lahat ng naakusahan eh masama kagad sa paningin ng tao.
Mm. Mm, mm. Hindi ho ba malinis hindi eh
Eh, kung, kung confident sila na totoo yan, lalabas din naman yan eh. Sana wag na lang, wag na lang ilabas sa ganyan mga uh, forum na makakasira sa pangalan ng tao na wala pa naman talaga formal na uh, ano sa kanya, kaso, di ba?
Opo, pero Hmm. Opo, pero hindi ho ba, ah, kung sabi ho ninyo malinis na laban, bakit ah, in, mali bang ginagawa nila Senator Risa Hontiveros, nila Win Gatchalian, ni Senator Win na iharap itong mga bagay na ito para ho ma-confront ng inyong kliyente in an open forum?
Una-una, boss, ang trabaho ng Senate is in aid of legislation.
Mm.
Ang, ang, ang ano niyan, bakit kailangan kalkalin ang private life ng isang tao? Kung meron kang reklamo sa isang tao, meron tayong husgado, meron tayong D O J, meron tayong prosecutor para to do that.
Mm, mm. Mm.
Yung, yung ganyan mga uh, in aid of legislation, ang talagang layunin natin, eh magpasa tayo ng batas. Huwag, kaya nga ang tawag sa kanila, resource person.
Mm.
They deserve respect and integrity bilang resource person kasi may mga gusto ka nga malaman sa kanila.
Mm. Mm.
Pero hindi para ipahiya mo yung tao na ang dami, ang dami mong conclusion, ang dami mong ilalabas na na makakasira sa tao. Eh, oo, sabi mo totoo, sabi mo hindi.
Mm.
Ang husgado mag, maghuhusga noon, ang magsasabi noon.
Mhm, mm. S- Opo. So ito ho bang ito ho bang ah, subject matter ng committee hearing is a public matter at hindi ito imbued with public interest?
Public matter yan, siyempre. Pero ano ba ang layunin nila in aid of legislation? Di ba?
Mm.
Eh kung talagang, ako lang ito ha, sabi niya, opinion ko lang, doesn't matter naman, opinion ko lang.
Mm.
Ako lang, kung ganito na ang aking conclusion, meron na akong uh, matibay na basihan, eh kung ako yun, mag-uumpisa na ako magawa ng batas kasi yun naman ang trabaho ko.
<clears throat> Mm. Mm.
Eh sa tagal na ng Senate investigation na to, alangan namang hindi pa ako nakakuha ng sufficient data para maggawa ako ng kina- kinakailangang batas.
Mm. <clears throat>
Hindi ko na siguro kakailangan hintayin pa yung busisiin personal life ng isang tao para ako gumawa ng batas.
Mm. Mm. Mm, opo. Hindi naman kaya po sa ngayon kaya ho hindi magkanda-ugaga ang kliyente niyo dahil siya po ay nalulugmok sa kumunoy ng kasinungalingan?
Eh, kagaya yan, conclusion yan, boss.
Mm, hindi po, hindi po, ant- ma- ah, attorney, this is a question.
Eh, eh
It's a question.
ah, hindi, hindi ko yan masasagot kasi una,
Hindi kaya, di ba? Di ba? Hindi kaya po kaya nalulugmok ngayon ang inyo pong kliyente, hindi nga po nakaharap dahil siya po ay yung nga, na siya po ay trap, no? Opo, dito po sa Kumunoy, opo.
Pa- paano natin sa paano natin sasabihin kasi ngalingan niya, eh wala pa nga tayo pagkakataon i-confront ang mga testigo na yan sa husgado.
Mm.
Kung kung mapapata, yes, kasi ngayon yung sinasabi mo, boss, conclusion na yan eh, parang uh, naka-mindset na na nagsisinungaling yung tao.
Mm.
Eh, what, ano pang basihan nun dahil sa lumalabas sa social media, sa media trial by publicity? Ma- parang hindi naman yata fair yan.
Mm.
Kasi meron naman lalabas dyan sa husgado, may hahatulan ka naman, guilty or not guilty.
Opo, opo, opo. Mm.
Siguro, pag ganun, pag sinabing guilty, nagsinungaling ka, doon doon natin sabihin na nagsisinungaling yung tao. Pero sa ngayon, uh, uproar yan ng, ng media dahil alam mo na ngayon, ang dali-dali na magkalat ng mga informations.
Mhm. Opo, opo, opo.
Hindi, hindi mo naman sinasabing hindi totoo yun. Hindi ko rin naman sinasabing totoo yun.
Opo. Naunawaan po namin ano po, attorney, ano, ang yung nga pong sitwasyon bilang manananggol sa kasong ito. Pero sa punto po nung ating pag-oobserba sa labas po lamang ng Senado, ano ho, itong mga mamamayan, sa hindi po pagsagot ng tuwiran ni, uh, ng inyong kliyente sa mga bagay po na sa pangkaraniwang kaisipan po ay madali mo namang maalala o kaya ay malaman, at sa kanyang hindi na po pagharap ngayon sa panibago pong mga inilalabas umano na katibayan laban sa inyong kliyente, paano po namin dapat tatanggapin ito?
Well, una-una yung sinasabing hindi pagsagot. Kasi depende yan sa tanong. Halimbawa, tinanong, tinanong siya doon, kilala mo ba itong Sheila L. Gu? Sheila Leal Guo? Ang tanong diyan, kapatid mo ba to? Eh, sa totoo lang, kung sinasabi mong Leal, parang insinuation nun, kapatid niya yun sa nanay niya. Eh, pagkakala niya, wala siyang kapatid sa nanay niya.
Mm-mm. <clears throat>
So, paano niya sasagot niya? Ngayon, sinasabi niya, i-check ko po, babalikan ko kayo. Which, ginawa naman niya nung sumunod na hearing.
Mm-mm.
Ang ibig ko lang sabihin, may mga tanong kasi talaga na kailangan mo maging sigurado bago mo sagutin. Kasi nga under oath ka dyan.
Mm-mm.
Pero sa pananaw kasi ng tao, ng media, eh, nagsisinungaling na siya, evasive na siya, et cetera.
Mm-mm. Mm.
Kasi kung napanood mo yung buong Senate investigation na yan, hindi naman ganun ang talagang gustong lumabas eh.
Mm-mm.
Nagkakataon lang na yung mga tanong niya, kailangan niyang i-validate muna.
Mm-mm. <clears throat> Mm.
Kaya, kaya nalaman niya na ganito pala yan, sinabi naman niya, binolunteer naman niya yung information na kapatid ko pala yan sa tatay ko lang, hindi sa nanay.
Opo. Mm-mm.
No?
Mm. Opo, opo.
Maraming ganon, no?
Opo. Sige. So, uh, sa ngayon po, uh, attorney, ano, eh, hindi nga siya sumipot at uh, ito nga po, may kopya kami ng kanyang sulat and hopefully po later on mababasa po namin to sa kabuuan, ano, para sa kanyo, sa kanyang panig mismo. Paano kaya ito dahil sa meron na pong ilalabas na subpoena at mauobliga siya na haharap? Haharap kaya si, si Mayor?
Well, uh, sa kahapon, di siya naka-attend. Kasi nga, may sitwasyon, may mayroon siyang Three days na nga siyang hindi okay eh. Kaya lang kung sa susunod na hearing, okay siya, edi wala namang, nothing will stop her from attending the hearing naman, lalo na kung may subpoena, alam na natin yan may kaukulang parusa yan pag hindi ka nag-attend.
Mm. Mm.
So, I don't see any reason bakit hindi siya mag-a-attend kung may subpoena siya.
Mm. Mm. Mm.
Although, hindi ko makikita yung future kasi future yan.
<clears throat>
Pero ako, ang paniwala ko, dahil lang nagka-problema siya kahapon, pero kung wala na yung sakit niya, maayos na siya, eh, wala naman ako nakikita reason ba't di siya mag-attend.
Mm. Mm. Opo. So, ah, but so far po, sabi ho ninyo, kailan siya huli niyo nakausap at ah, dito po sa balitang ito, siguro kahit wala pa kayong kopya ng sinasabing subpoena, eh, dapat nang pag-usapan niya kung paano po ang inyong magiging desisyon.
So, hindi, okay naman na mag, mag-attend naman yan eh.
Mm. Mm, mm.
Uh, kailan, hindi ko alam kung kailan.
Mm.
Pero nakausap ko siya, hindi ko na sure. Pero within the week, within this week ko nakausap ko, hindi nung Sabado, latest linggo yun.
Mm. Mm.
Eh, uh, dami ko kasi kakausap eh. <laughs>
Mm, mm. Opo. Ah, attorney, eh, marami na ho itong ano no, ah, kaso na posibleng harapin ng inyong kliyente sa hukuman. Iba-iba, marami na po ito, no? Ah, pero ang pinakamabigat dito itong non-bailable offense na human trafficking. Opo. Ah, sa ngayon po, as in, um, wala ho dito pinag-uusapan na anumang ano, na anumang pong kaparaanan para ah, hindi ganun maging kabigat ang kanyang kaharaping kaso. Like for example lang po, a plea bargaining at this early?
Ah, alam mo boss, yung yung human trafficking, ah, hindi hindi naman sa overconfident ako, no. Pero ah, ang ano naman yan eh, ang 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 labo naman ng human trafficking na yan.
Okay. Mm.
Sino ba ang mga na, na traffic? Nandun ba siya?
Mm-mm.
Eh, una-una, kung meron man siya, silang sinasabing participation siya, siya dahil yung connection niya sa Baofu Land Development na noon no, na noon pa naman yon.
Mm-mm.
Eh, ang ibig sabihin, ano ba yung Baofu Land Development?
Mm-mm.
Nagli-lease yan eh, leasing, housing, construction facility. It has nothing to do with POGO.
Mm-mm.
Itong Baofu Land, eh nagpapaupa, ang dami-daming buildings niyan. Ngayon, sa isang building may tat, may, may, may tatlong palapag na naka-alok na nagli-lease yung isang POGO operator, yung Zunzuan.
Mm-mm. Mm. Mm-mm.
Kung ang mahigit forty building, eh wala namang POGO, et cetera, dahil talagang le- legitimate operation yan, eh ibig mo ba sabihin, human trafficking ka?
Mm-mm.
Eh napakadelikado naman president yan.
Mm.
Kung halimbawa, isang hotel na malaki sa tatlong floors doon, eh, merong dinetain, eh kakasuhan mo na may-ari ng hotel o yung may-ari ng building.
Mm. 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 Opo. Mm. Mm.
Napakadelikadong precedent yan, di ba?
Mm. Opo.
Kailangan kung may human trafficking, ipakita mo yung tao na yon. May kinalaman siya, hindi lamang dahil nag-leasing company sila.
Mm. Mm. Opo. So kumbaga yung elemento, no, the elements of the crime kung present ba in this particular case, attorney.
Correct.
Opo.
Correct ka dyan, boss.
Mm, opo. Ah, attorney, ah, yung pong inyong ah, kliyente eh, na-deny yung motion sa ombudsman. Ah, ano ho inyong next ano ho dito? Ah, legal recourse kung meron man?
Oh, well, uh, yan kasi, siyempre, si Ombudsman may sarili siyang opinion. In his in his belief, uh, malakas ang ebidensya.
Mm.
Although sabi niya, hindi naman yan penalty, no? Remedial measure lang naman talaga yan para hindi matamper ang document. Pero ako kasi, hindi ako nag-agree. Pero siyempre, as a lawyer, nire-respeto ko ang decision ng Ombudsman. Kaya lang, dahil di ako nag-agree, aakyat ako sa Court of Appeals.
Mm.
Magpa-file ako ng certiorari, questioning ko yung reasons ng Ombudsman.
Mm.
Bakit niya dineny yung motion? Eh, meron pa naman tayong recourse dyan.
Mm.
Ang dami pa ng intermediate dyan. Eh.
Opo. Ito ho ba inyong gagawin na remedyo, attorney?
Yeah, yes, sir. Oo, siyempre. Okay.
Opo, opo. Kailan po, kailan po kayo maghahain po ng ah, ano? Ano ho ang particular po na motion ang gagawin niyo po sa ah, sa C A kung sakasakali po, attorney?
Ah, certiorari namin yan eh. Questionin namin yung petition for certiorari tinatawag nila dyan, na allowed dyan under the, under procedure.
Mm. Mm.
Eh, we have fifteen days to do that.
Okay. Opo.
So hopefully, uh, itong, itong week na to or early next week, may file na within the reglementary period kami.
Okay, sige po. Ah, sir, sir, sa ngayon ho ba ang inyo pong ah, kliyente ay ah, kapiling ng kanyang mga kapatid o tatay niya ah, sa ngayon?
Ah, uh, ang alam kong kasama niya yung kapatid niya lalaki, yung sinabi niyang, yun lang naman ang kilala ko.
Mm.
Yung iba, wala naman akong kilalang kapatid niya eh. Hindi ko pa nga nami-meet yung tatay niya eh.
Mm.
Pero ako, to be honest, yung kapatid niya lalaki nami-meet ko.
Mm, mm. Opo, ito ho ngayon ang kasama niya.
Minsan, minsan, minsan hindi, minsan wala. Minsan pag may meeting na doon, minsan wala, hindi naman lagi.
Opo, opo. So ngayon po, sabi nga ninyo, kasama niya yung kapatid niyang lalaki. So talaga pong, eh, ah, ah, an- paano po yon muli, no? Ah, paano po namin dapat tanggapin yon na sinasabi niya eh solo child lang siya? Again, ano ho, with all due respect, ah, kasi po, ah, opo, kasi po, et, ah, kasi ito ho, ito ho yung mga <laughs> reaksyon ngayon ng ating pong tagapakinig.
Oh, yan, yan. Maganda naman yung tanong mo. Maganda naman yung tanong. Maganda naman yung tanong mo na yan.
Mm.
Kasi doon pa lang sa unang araw ng Senate hearing, sinabi naman niya, dalawa kasi yung tinatanong ni Senator Risa.
Mm. Mm.
Yung Sheila Lilgo, tsaka yung isang sorry, hindi ko may, may Sian, Sian, mga ganun na pangalan, lalaki.
Mm. Mm.
Sabi niya, yung lalaki, kapatid niya talaga yon. Sinabi na niya yan noon.
Mm. Mm.
Kapatid niya talaga, pero sa tatay lang. Kasi yung tatay niya, maraming companions.
Mm. Mm. Mm.
Eh, hindi ko nagkakamali, apat o lima yon. So may mga anak siya doon na yung iba kilala niya, yung iba hindi niya kilala.
Mm. Mm.
So yung nanay niya, isa lang talaga siyang anak ng nanay niya. Yan ang, yan ang paniwala niya. Dahil yan naman ang, siyempre, hindi mo naman alam yan dahil sinabi ng magulang mo, yun lang talaga <laughs> malalaman mo. Dahil una-una, eh, wala ka pa namang malay nung sinilang ka.
Mm, mm. Mm.
So sinasabi ng tatay niya, siya lang talaga ang anak niya doon sa pamilya. Pero sa ibang babae, may mga kapatid siya. Oh, kaya yung, yung lalaki na yan, yung she, sorry, she, Sian, Sian, something like that, kapatid niya yung sa tatay.
Mm. Opo, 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 opo. Opo. At attorney, I hope you don't mind me asking, ha, kasi po itong ating nang, nang, nanggigigil, Attorney uh, Stephen, tong aming mga manonood, eh, no ho?
At okay lang.
Para lang ho nila, para lang ho nila maintindihan ang inyo pong sitwasyon dito bilang bilang abogado, bilang abogado.
<laughs> Hindi, maganda naman yan.
Ah, attorney, ah, ito ho kasi bago ho ninyo, I'm sure bago niyo po tanggapin itong kliyente ninyo, eh nagkaroon kayo ng pagpupulong sa kanya, and that is your privilege, ano po, pribado po iyan.
Oh.
Matanong lang po namin kayo, um, dito ho sa kaso po ng inyong abogado, ng inyo pong kliyente bilang abogado nito, ah, ito ho, dalawang bagay eh. Ito po'y tinanggap ninyo ah, dahil sa naniniwala kayo na talagang inosente siya, o tinanggap po ninyo para lamang maipagkaloob sa kanya ang lahat ng batas para bigyan po siya ng proteksyon hango po sa umiiral na batas?
Una, boss, ako pag ginandle ko yung isang kliyente, siyempre, alam mo, ang, ang una-una kasi ang katotohanan. Jesus is the way, the truth, and the life, di ba? So, ang katotohanan si Kristo, di ba?
Amen?
So, tayo, hindi naman tayo ma-handle ng, ng case para lang tayo magkamal ng pera or what. Ang akin, ano ba talaga? Kasi ako, within, within my uh, kakayahan, within my capacity, inaalam ko talaga kung ano ba talaga. Pero siyempre, hindi ko naman sinasabing lagi akong tama. May, may time na mali ako kasi hindi ko naman talaga, hindi naman natin alam lahat kung ano nangyari, di ba? So ako, sa pagtatanong ko, pagko-cross-exam ko sa tao, sa kliyente, eh, naniniwala ako na may depensa siya.
Mm-mm.
Hindi naman, hindi man pwedeng sabihin natin na one hundred percent na innocent yung isang tao, pero hindi naman natin pwede sabihin na wala na siyang karapatan.
Mm-mm.
In fact, ang isang abogado, kagaya ng doktor, kung merong sakit yung isang kriminal, hindi mo naman pwedeng tanggihan niya.
Mm-mm. Mm-mm.
Kami bilang abogado, eh, eh meron kaming legal obligation to defend the client regardless of our personal belief of as to the guilt of the accused.
Mm. Opo.
Hindi lang kami ina-allow magsinungaling. Yan naman talaga ay dapat huwag natin gawin yung pagsisinungaling.
Hmm. Mm.
Pero yung paglabas ng katotohanan, obligasyon natin lahat yan.
Mm.
Hindi lang ang abogado, obligasyon natin lahat yan.
Opo. Opo.
Ikaw, obligasyon mo yan.
Opo.
Kaya nga idol kita, boss, kasi gusto mo lagi yung totoo eh. Ako, parehas lang tayo eh. Hindi lang tayo talaga pareho ng trabaho. Ako kasi ang trabaho ko, kailangan ko ipagtaguyod yung tao within the rights ng isang tao.
Opo. Opo, yung nga po, yung kaya nga po ang tanong namin is that, ah, kasi po di ho ba ah, sa ito ho naman po eh kabisadong kabisado nyo bilang isa pong veteranong abogadong manananggol na you know, ah, ang iyong ang iyong tungkulin ay maigawad sa inyong kliyente ang lahat ng karapatan hango sa umiiral na batas. That's basic. Pangalawa, 'di ba?
Correct.
Pangalawa, ano po, yun ding kung naniniwala ka talaga sa innocence ng iyong ipinagtatanggol. So in this case po, naniniwala ho kayo sa lahat ng ipinaparatang kay Mayor ay hindi totoo.
Well, ang nung kasi nung hinandle ko yung case na yan, ang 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 issue noon, yung POGO operator. Ako, one hundred percent naniniwala ako dyan na hindi siya involved sa POGO operation.
Okay.
Doon sa doon sa human trafficking, lalo naman akong naniniwala doon. Kumbinsido naman. Yung mga subsequent issues, hindi ko rin alam kasi yan.
Mm. Opo.
Kasi una-una, ngayon lang lumalabas yan. So, actually, yung, hindi ko naman sinasabing tama o mali yun, pero ang point ko lang, hindi kasi namin pa yan na na pag-uusapan ng maayos.
Mm-mm.
Pero ako, naniniwala naman, sinabi niya, hindi siya si Guo Huaping.
Opo.
Hindi, hindi ako yan, attorney, ganyan yan.
Mm-mm.
O paano mo sasabihin ikaw yon? <laughs> Di ba bilang isang abogado, pwede ko ba sabihin, hindi, ikaw yan.
Oo, oo, oo.
Wala naman akong basihan para sabihin ko yun sa kanya, di ba?
Oo, opo.
So, so yan ang sabi mo sa akin.
Aha.
Ako, paniniwalaan ko yan kasi yan ang sinasabi mo sa akin.
Opo, opo, opo.
Eh.
So kung kayo, kayo rin po nagugulat ngayon sa mga naglalabasan na na kung ano-anong mga papel at sinasabing umano'y ebidensya laban sa inyong kliyente.
Well, kaya nga sabi ko, it's premature to comment on that. Kasi nga, pagdating naman ng proseso, malalaman namin yan totoo.
Okay, opo. Opo.
Ako naman, kung totoo yun, i-accept natin yan eh.
Opo. Mm.
Pero sa ngayon, mayroon tayong proseso to do that.
Opo, opo.
O, nasa husgado yan. Do- doon kasi, alam mo boss, representa yan ng nag-aakusa, tapos tayo, meron tayong tatawagan na i-validate mo yan, yung, yung due execution, validity, genuineness, siya ba nagpirma, sino nagsanggaling to, legit ba to, mga ganun yan, lalo sa husgado yan.
Opo. Mm. Mm. Opo, opo, opo. Opo. Opo, opo, opo. Opo, opo. Opo, sige po.
So,
Okay, so attorney, again, ano po, imparting, uh, ano po ang sinasabi uh, ng inyo pong, uh, kung sakasakali po, ano, uh, ang posibilidad na siya po'y haharap kapag nakatanggap ng subpoena?
Ay, uh, ako naman, i-convince ko naman siya mag-attend. So, ah, sana wala na siyang uh, health impediment noong mga panahon na yan.
Mm.
Eh, it's, it's future, it's uncertain. No?
Mm.
Pero uh, bilang abogado, siyempre, we are always within the legal process.
Yes. Opo.
Uh, Ako advocate natin, legal process, due process.
Opo. Mm.
Yan lagi pinag, uh, pinaglalaban natin.
Opo. Ta- may tanong ka ba, Chacha? Ah, may, may pahabol lang po si Chacha, attorney, ha? I hope you don't mind po, Stephen.
Okay, okay.
Okay.
Yes po.
Opo.
Attorney Stephen, kanina natanong ni Sir Ted, no, na kung kasama ba niya yung kanyang mga kapatid. Sa ngayon po, nasa Tarlac po ba si Mayor Alice Guo?
Paiba-iba naman siya ng lugar. Sa Tarlac kasi medyo delikado siya doon dahil may mga drones na lumilipad doon sa kanyang bahay.
Mm, mm.
Yun nga kasi yung problema ng tinatag mo yung isang tao ng spy, walang basihan.
Oo. Oo.
Pero paiba-iba siya ng lugar.
Mm, mm. Na hindi na po natin sasabihin for her safety din po, ano. Pero kay yung mga sinasabi ng iba na baka hin- hindi lang hindi nasisipot, baka talagang totally eh tumakas na po daw si Alice Guo.
Oo naman, siyempre.
Ano pong tugon niyo doon?
Uh, speculations yun eh. Tingin ko naman hindi. Kasi kung tatakas siya noon pa.
Oo.
Ba, eh, nakita mo naman yung ibang mga eh, hinahanap nila sa Senado ng mga ano daw.
Mm.
Oh, yun talaga mga operators ng POGO. Eh, nasaan yun? Di ba? Wala na nga yun eh. Eh palagay ko kung talagang gusto niya tumakas, tumakas na siya noon pa.
Mm. Mm.
Sumabay na doon sa mga yon. Kung talagang kasamahan niya yon.
Oo.
Eh, kasi hindi nga niya maano yan.
Oo.
Eh, katropa yung mga ganyan.
Opo.
Mm, last na lang po sa akin, Attorney. Um, ito po nangyayari ngayon. Sinabi niyo po kanina, sana magkaroon ng malinis na laban at ah, maayos na proseso itong ah, inyo pong kliyente. Yung nangyayari po ba ngayon sa tingin niyo ay parang trial by, by ah, publicity na lamang at parang nagagamit na po ba ito sa tingin niyo na lang nung ibang ah, mga opisyal para sa paparating na eleksyon?
Yun nga sabi niya.
Ano po ang opinion niyo dyan?
Hindi, nakita mo naman ng, basahin mo lang yung social media, convicted na siya sa social media eh.
Mm.
Mm.
Basahin mo lang, eh, ano ba yan? Ano, ano ba yun? Di ba internet justice yan?
Mm, mm, mm.
Eh, kahit naman, ako nga, dami kong bashers, hindi ko alam bakit ako nagkaka-bashers.
<clears throat> Opo.
Trabaho ko lang naman yan.
Mm.
Pero ang, ang, ang point lang dyan, kung hindi yan trial by publicity, ano yan? Eh, ang dami ng conclusion ng, ng uh, sambayanan dyan.
Mm.
Although, wala pa naman talaga kami naihahatag na ebidensya sa proper forum.
Opo.
Pero meron ng hatol ang bayan. Eh, anong tawag natin doon?
Opo. Opo, opo, opo. Yung nga po, ano, ah, yung din nga po ang ah, sabi nga, eh, sa bandang dulo, ang huhusga dito ay yung pong regular courts natin, ano po, at hindi Senado. So, attorney, ito lang po, ah, para ho naman po maidiin sa inyo po, sa inyong kliyente na kami po dito ay gusto hong tumulong, ano, para sa katotohanan. Eh, bukas yung aming imbitasyon ha, kay Mayor Alice ulit. Ano po, anytime, attorney, na gugustuhin po ninyo.
Sala- salamat, no? Salamat. No?
Opo. At uh, sa ulitin din po, attorney, tatawag kami para makuha ang panig ho na naman po ninyo at ng inyong kliyente dito po sa mga bagong umuusbong po na mga, na mga <laughs> alam niyo na, itong sabi nga ho ninyo, ay mga naglalabasan po na mga kwento at kung ano-anong mga akusasyon na hindi pa nga naman napapatunayan, attorney.
Okay. Sala- salamat, naintindihan mo, kapatid.
Opo, opo. Salamat po, attorney, ha. Mabuhay po kayo.
Opo.
Thank you.
Salamat, D J Chacha and uh, Ted.
Opo.
Ha?
Opo, salamat na marami.
Salamat po.
Si Attorney Stephen David, ang uh, lead lawyer po nitong uh, si Mayor Alice Guo.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo five ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.